Hello everyone! Welcome back to my channel. Alam nyo, ngayong araw na to ay talaga namang trending at pinag-uusapan si Anji Salvacion dahil sa kanyang performance doon sa Linlang, no? And nababalitaan ko nga na ang sabi ng iba ay hindi daw siya magaling at bilang isang first timer, eh talaga namang hindi daw okay at hindi pasado para sa kanila, sa iba, yung kanya naging performance. At alam niyo ba, nabalitaan ko rin na parang isa si Ogie Diaz sa parang yun nga, hindi masyadong naging, hindi na-impress kamo sa kanyang performance. Pero alam nyo, merong mensahe si Anji Salvacion para sa lahat ng mga tagahanga niya, no? Pano, pakinggan natin.
Lahat naman tayo nangarap ng gusto tayo mag- makilala bilang ano, bida, kontrabida, best friend, any types of role, it's okay. But the one thing that I really want people to know me is my progress in acting, because di ibig sabihin na first timer ka, ang galing-galing mo na agad. Gusto ko makita nila na sa part na hindi pa ako magaling, sa doon sa nag-improve at nag-improve at nag-improve. Yun yung parang ano, a person na they will see, they will see an ano, parang person na who's eager to improve on acting.
Okay, so in short, ang gustong iparating ni Anji Salvacion is gusto niya na makita ng iba yung part na di pa daw siya magaling hanggang sa nag-i-improve na na nag-i-improve, okay? So, hindi naman ibig sabihin siguro no na hindi niya ngayon ginagalingan, no? O talagang yun lang talaga yung kaya niya pang ibigay sa ngayon dahil nagsisimula pa lang siya and willing naman siya na mag-improve pa sa mga susunod. Kaya ano ang masasabi ninyo sa mensaheng ito ni Anji Salvacion? I-comment na sa aking channel. Maraming salamat and goodbye!